I'm sure kasama ko kayo na napanood ang video na to, lalo na nung i-announce ang pagkamatay ni Jaclyn Jose.
That I announce the untimely passing of my nanay, Mary Jane Guck, better known as Jaclyn Jose, at the age of sixty, on the morning of March second, twenty twenty-four, due to a my- myocardial infarction or a heart attack.
Papansin nyo dito sa part na ito kung saan nagsisearch ako sa Facebook, kapag hinanap mo ang Jaclyn Jose foul play, lalabas ang mga videos na nakakainis tulad ng kay Informa T V, Alex Gonzaga fans, Showbiz Headliners, Raffy Tulfo fans. Lahat sila nagsasabi na mayroong foul play sa pagkamatay ni Jaclyn Jose. Malinaw naman ang pahayag ng anak ni Jaclyn Jose na si Andi Eigenmann sa cause ng pagkamatay ng kanyang nanay, which is myocardial infarction or heart attack. Kaya hindi ko naiintindihan kung bakit ang dami pa rin dito sa Facebook, sa YouTube, at sa iba pang platform ang gumagawa ng sarili nilang kwento na mayroon daw foul play sa pagkamatay ni Jaclyn Jose. <sighs> Hingang malalim. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na irresponsableng paggawa ng content or for the views lang. Walang katotohanan pero pagtatagpi-tagpiin nila ang mga pictures, makagawa lang ng kwento even if it's not related to the facts. Ito yung mga videos na hindi dapat natin pinapaniwalaan, mga content creators na hindi dapat natin sinusuportahan dahil nagpapakalat sila ng fake news. Ang hindi ko lang gets kung bakit patuloy na tinotolerate ito ng YouTube at saka ng Facebook. Bakit hindi tina-turn down ang mga videos na ito? Bakit hindi nasususpend ang mga accounts ng content creators na ito na walang muka, gumagamit lang ng voice over, kaya feeling nila safe sila?